Trending ngayon sa bawat social media platforms ang issue ng pagpapalayas ni Sorsogon Governor Edwin Hamor sa bandang Kamikazee sa Sorsogon. Matapos niyang hindi sila payagang mag-perform sa fiesta kahit pabayad na ang talent fee ng banda. Ayon sa mga ulat, iyon ay dahil sa hindi pagsipot ng Kamikazee sa photo op sa tourist attraction na sixteen thousand Blue Roses na siyang ikinadismaya ng gobernador. Pero tila ay may mas malalim pa na issue ang bumabalot dito. Nakatakda sanang mag-perform ang bandang Kamikazee sa fiesta ng Casiguran Sorsogon noong Linggo, October one. Ngunit sa kalagitnaan ng concert ng ibang banda noong gabing iyon, ay umakyat sa stage si Governor Hamor at nagbigay ng isang announcement. Humingi muna ito ng dispensa sa mga nag-abang sa Kamikazee dahil hindi na umano makakapag-perform ang mga ito. Pinaalis na raw niya ang banda patungong airport at hindi na rin pinatuloy sa kanilang hotel. Bahala na raw ang Kamikazee na magpaumaga sa airport. May attitude daw kasi ang mga miyembro nito. Bagaman hindi idinetalye ni Governor Hamor kung anong ginawa ng Kamikazee, pero binastos daw silang mga taga Sorsogon at hindi niya hahayaang gawin sa kanila iyon. Ani Governor Hamor.
Kasi bago mag-perform sila, dapat ayan. Pero pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga. Okay? Inuulit ko, hindi tayo pwede bastusin ng mga taga Sorsogon.
Samantala, kumakalat din ngayon ang Facebook post dated October two ng isang Jonathan Valdez na tila ang siyang kausap ng manager ng Kamikazee kaugnay ng gig na iyon ng banda sa Sorsogon. Sa tagal ng karanasan niya sa pagdadala ng mga artist sa Sorsogon para mag-perform ay never daw nag-request ng photo op si Governor Hamor. At marami din umanong mga banda at artist ang makapagpapatunay kung gaano kabait, considerate at generous si Governor Hamor. Kaya naman daw ginawa niyang lahat ng kanyang makakaya para mapagbigyan ang napakasimpleng request ni Governor. Malugod naman daw na pumayag agad ang bandang Imago and I Belong to the Zoo. Bukod tanging ang Kamikazee daw ang nagbigay sa kanya ng stress. Kamikazee has been my source of stress days before the event for the simple request. Hindi sumasagot until nag-oo na sila thirty minutes before their set. The Gov waited for them to arrive at the venue. Hindi sila bumababa ng van. In my years in the business, ngayon lang ako umiyak at nakikiusap na bumaba na sila for the two-minute picture. I even told them na singilin nila ako for an additional fee for this. Muntik na akong lumuhod. Pero dead ma. Until lumapit na ang assistant ni Gov sa akin. Joe, halika. Sabihin mo na kay Gov. Ayun na. They got what they deserved. Pinalaya sila sa Sorsogon at hindi pinasampa. Fully paid sila and all their requests were granted. Even the liquor, et cetera. Binigay lahat and more.
Spoke to some people in the industry, isa ang common na sinasabi nila, nakahanap ng katapat ang kamikazee. Hindi ko kayo makakalimutan mga sirs, ibang level po ang kabastusan nyo. Sa gitna ng balitang ito ay dumagsa ang pagsuporta para sa bandang Kamikazee. Naniniwala ang kanilang fans na may mas malalim pa na dahilan ang Kamikazee kung bakit pumayag ito noong una at sa last minute ay biglaan itong umatras sa hinihiling na photo op ni Governor Hamor. Samantala, sa gitna ng gulo bunsod ng isyong ito ay naglabas ng isang simple pero matalinghagang post ang vocalist ng Kamikazee na si Jay Contreras. Saad nito sa tatlong sunod-sunod na post, I choose love. Sa inyong palagay, tama ba ang pagkansela ng performance ng Kamikazee sa fiesta ng Casiguran Sorsogon? Share your thoughts below.